Gusto ko lang magpasalamat. Naikwento sa akin ni Papa lahat ng pagtulong mo sa kanya eh, at kung paano mo siya napasaya. Ikaw yung naging instrumento para maging okay kami ulit at magkita.
Ah, Niño! Salamat uli sa'yo, ha. Napakaswerte ng mga nagmamahal sa'yo. Sana ipagpatuloy mo ang paghaplos sa puso ng mga tao.
Salamat din po, Teacher Val.
Lahat ng paborito mo, wala akong nakakalimutan.
Hmm, talaga. O, sige nga, sige nga, masubukan. Favorite color?
Green!
Mm, celebrity?
Jackie Chan!
Uh, okay, okay na. Okay na. Sige, sige na. Naniniwala na ako. Okay, I give up. Okay na, okay na.
Wala pa rin bang balita dun sa mga pinag-applyan mong trabaho?
Wala pa rin. Tapos yung huling ano ko, job interview ko, hindi pa ako binabalikan. Mawalan na rin ako ng pag-asa, totoo lang.
Sir Victor naman eh. Iilan pa lang yung pinag-applyan mo, nawawalan ka kaagad ng pag-asa. Mahirap talaga maghanap ng trabaho. Kailangan dyan, matyaga ka, tsaka unti pang pasensya.
Uh, may sulat po kayo galing po kay Gloria Domingo.
Nasaan ang may-ari ng kainan na to?
Yes po, ma'am. May problema po ba tayo?
Ikaw ba may-ari?
Hindi po.
Hindi naman pala. Lapit-lapit.
Box, pwedeng pakitawag na lang yung may-ari kasi yun yung gusto namin makausap eh. Oo, na?
Yes.
Diba?
Dali lang po ah. Ma'am, si Gigi.
Mm.
Yung mga customer na yun, oh, tinatawag ko.
Bakit daw?
Ewan ko, magrereklamo yata.
<gasps>
Wait na dito. Hello po.
Hello po! Ah, um, may problema po ba tayo?
Ikaw ba may-ari ng kainan na to?
Aha. Ay no. Ako si Gege. Kainan ni Gege. Me.
Alam mo ba, galing pa kami Talisay.
True.
Dumayo pa kami nung B F F ko dito.
Tama.
Kasi sabi nila, masarap daw yung mga pagkain dito.
Correct.
Tapos, nung tinikman ko, hindi naman pala masarap.
<gasps>
Hindi naman pala masarap.
Diba?
Kasi sobrang sarap po talaga. Di ba, Kenny?
Ito na pa, ah, palabiro ka pala. Nakakatawa to.
Totoo, super as in.
O A sa sarap.
Abot dito, oh. Kita nyo to?
Ay, Lang.
Langit.
Grabe naman, grabe kayo. Grabe.
Sobrang sakit.
Grabe, kinabahan ako. Palabiro pala itong mga to.
Ikaw pa ba naman? Hindi. True to life po yun, Aling Gege. Yung sinasabi ng bestie kong si Barbie, no? Masarap talaga yung pagkain niyo.
Teka, wait lang. Teka lang, ano pangalan niya?
Barbie.
Barb, ah, <laughs>
Barbie.
Yes po.
Barbie. Napaka-sexy naman ang pangalan mo, te.
Ay, talaga nga naman napansin Woo!
Ayan, oh. Oh, diba?
Ah, sexy naman talaga ako.
Diba? Yes!
Woohoo! Shoulder pa, oh. Bagong bakuna.
At saka po ang apelido ko, Q po. Kasi meron kaming Chinese blood.
Mm-hmm. Singkit, oh.
Yeah.
Oh.
Barbecue.
Ay, wag niyo na po isama yung apelido ko kasi ang sagwa banggit.
Oo nga. Baka may kapatid ka ng banana. Wala!
Ikaw kasi.
Joke lang. Kasi nakakatuwa kayong customer.
Ay, ay! Nakakapagod. Pero ang saya. Gawin ulit natin to ah. Oo nga eh. Nagutom na naman tuloy ako.
Pagkain na naman nasa isip mo. Malapit naman na yung birthday mo eh. Sigurado marami pagkain doon.
Hindi ko sigurado kung matutuloy pa yung birthday ko. Kasi sabi ni nanay, di pa daw sila nakapag-ayos ni na Madam Chona. Eh, okay lang naman siguro kahit di matuloy birthday party mo. Pwede naman kahit tayong tatlo na lang mag-ano, mag-celebrate eh.
Oo nga. Tapos bibili na lang tayo ng maraming chichirya. Yun ang kakainin natin. Uy, gusto niyong pumunta ng bayan? Mamasyal muna tayo.
Ha? Eh, di ba malayo yun? Baka mapagalitan tayo dahil wala tayong makasamang mas nakakatanda. Hello, Kuya Biboy!
Hello, Kuya Biboy!
Hi, isa pong soft drinks. Hi, Kring Kring. Hi, Niño. Hi, Butchoy. Saan kayo pupunta?
Gusto sana namin pumunta sa bayan. Kaso lang, malayo, tsaka wala kaming kasama mas matanda. Gusto sana namin dun, kasi malungkot tong si Butchoy.
Oh, sige, sige, sige. Ganto. Sakto, pinapadaan din ako doon ni Lolo Mars. Gusto niyo ba sumama?
Opo, syempre po! Kung okay lang.
Pero, pero, ipapaalam ko muna kayo kay Aling Gege at saka Ate Kisses, ha? Hmm? Tsaka, ano? Maligo muna kayo. Maligo muna kayo. Butchoy, may kwintas ka pa dito. Kiskisin mo na. Hmm. Maligo kayo, ha? Pagdating doon, ate, yung soft drinks po.
Opo.
Salamat. Maligo muna kayo, ha? Tapos magkita tayo mamaya. Ah, sige. Bye-bye.
Masabog siya, ma'am.
Sasabog pa lang.
Mm? Parang di nilunok, ano? Parang nirerekta lang.
Barbs,
Oh.
maawa ka naman.
Maawa kanino?
Sa damit mo. Ayan, oh. Maawa ka, nagmamakaawa na. Skip na skip na, oh. Parang nagsusumigaw na siya sa'yo.
Ha? Kaya pala may narinig akong sasalita? Ang O A nito, kasya ka pa nga dito eh.
Kasya pa ako dyan?
Oo, pati pamilya mo.
Sarap.
Grabe, ang sarap po talaga.
Oh my God. Ay, sinubong mo pa rin.
Ano?
Yung diet mo.
Ala, oo.
Nalilimutan mo yung diet mo, Barbs.
Oo nga, kinalimutan ko na ngayon eh.
Huwag mo kalimutan. Ay, Barbs, naubos mo.
Perfect ka, di ba?
Perfect mo.
Ah.
O, isang kaldero pa po ng rice.
Ha?
Yes po.
Ku Kulang pa yan?
Yun po yun. Ah, ang diet niya po is minimaintain niya tong figure na to eh.
Ah.
So, kawawa naman yung best friend ko pag nangayaya.
No, oh my God, meron pa tayong kanin? Bumili nga kayo ng isang kaba na bigas.
Sige po, mabilisan.
Thank you, Aling Gege.
Layas ka! Ayoko na sa'yo! Layas! Layas! Layas ka!
Madam, bakit kasi hindi nyo pa sabihin sa akin na ang hinahanap niyo naman talaga ay si Budang lang?
Huwag mo nang sasabihin ang pangalan na yan! Niño, ilang beses mo na yung binabasa? Hayaan mo nga siya. Ikaw nga, ilang beses ka nang kumain ngayong araw, hindi ka naman namin pinapakialaman. Ito talaga.
Ano ginawa ko sa buhay ko? Masungit si Madam. Nakakanervyos.
Madam, madam.
Nakakainis ka! Ha? Kung ano ang mga pinagsasabi mo!
Madam, upo, upo na kayo. Upo na, ayun na, ayun na sunod. Ayun na sunod.
Paypayan mo ako. Siguraduhin mo tama ang sasagot mo sa akin. Maupo ka! Magkwento ka sa akin.
Magandang araw po, Madam.
Siguraduhin mo maganda ang araw ngayon. Anong alam mong gawin?
Ah, uh, Madam, marunong po ako magbilang ng palay.
Ah! Pakialam ko sa palay! Ano ba?
Ah, uh, maglinis po ng imburnal?
Yeah! Wala kinalaman yon.
Uh, Magbil maghanap po ng or manghabol po ng mga daga.
Isa na lang. Naku, daga! Madam, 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 lumayas ka! Lumayas ka! Ayoko na sa'yo! Madam! Layas! Layas! Madam! Layas ka! Lumayas! Layas ka!
Madam,
Maghabol ng daga! Ano akala mo sa akin, perya? Ha?
Sino ba yung mga taong pinapupunta mo dito? Ha? Sinasayang mo lang ang oras ko? Alam mo naman kung ano at ganong kataas ang mga kailangan kong tao na magtatrabaho sa akin. Mga walang kakwenta-kwenta yung mga pinapunta mo dito!
Madam, grabe naman kasi yung mga requirements mo. Sobrang hirap. Oh, unang-una, kailangan masipag.
Abay, posible naman kumuha ko ng isang taong tamad!
Oh, tapos, kailangan mautak.
Aba, natural naman. One is enough. Hindi ko na kailangan pa ng isa pang syunga-syunga.
Sino yun, madam?
Ewan!
Oh, tapos, kailangan nyo pa ng maganda. Oh.
Natural. Halos sa araw-araw kong makakaharap yan. Kailangan kaaya-aya ang pagmumukha niyan.
Tapos, kailangan mong favorite mo to. Kailangan, kailangan meron din.
Kailangan pareho kami ng prinsipyo sa buhay.
Oh, tapos ito pa. Oh, kailangan yung average requirement ng height niya, five feet. Tapos, uh, yung age limit niya, thirty-five years old. Tapos, walang asawa. Tapos, kailangan at least high school graduate.
Natural! Teka nga ba?
Hindi naman yan assistant yung hanap mo, madam. Ang hanap mo yung isasali mo dyan sa mga beauty contest.
Oh! Basta! Ang dami mo reklamo! Hanapan mo na lang ako ng isang matino pang aplikante! Ang dami mo reklamo eh!
Nakakatampo kayo, madam. Bakit kasi hindi nyo pa sabihin sa akin na ang hinahanap niyo naman talaga ay si Budang lang?
Huwag mo nang sasabihin ang pangalan na yan!
Sinong pangalan?
Ah! Si... Si... Bu... Bu... Bu...
Sino, madam?
Bu... Bu...
Niño, ilang beses mo na yung binabasa? Hayaan mo nga siya. Ikaw nga, ilang beses ka nang kumain ngayong araw, hindi ka naman namin pinapakialaman.
Ito talaga. Oh, sige na nga. Ito, may natira pa akong baon. Oh. Gusto niyo?
Oh. Thank you.
Masaya lang talaga ako na sumulat na rin si Mama. Pero mas namimiss ko siya. Sana makasama ko na siya ulit.
Hayaan mo na yun, Niño. Ang isipin mo, dahil Sabado bukas, marami tayong oras para makapaglaro.
Oo nga.
Eh, madam, naghanap na ako dun sa kabila.
Oh, eh.
Ano ang uh, favorite, ah, favorite motto mo?
Ang motto ko in life ay, ang kagandahan ay hindi basta-basta mahahanap kung saan-saan. Sapagkat ako hindi naman pagala-gala. And I thank you!
Okay, tanggap ka na!
Ako, Madam Jana? Oh, kickball change, kickball change. Uh, uh, uh. Ako! Pwede ako mag-apply, Madam Jana! Ah!
Ah, pwede bang magpakilala ka muna sa amin at sabihin mo kung sino ka?
Ay, Madam Jana! Ako po! Ako ang napakagandang si Carlota de Malanta! Ang babaeng hindi nalalanta. Ako po ay galing sa Sitio de Macalangan. Madam, narinig ko po kasi kayo pala ay naghahanap ng bagong assistant. Ako po'y nag-a-apply.
Eh, ano naman ang kaya mong gawin?
<laughs> Madam Jana, marami akong kayang gawin. Marunong akong maglaba, mamalansya, magigib ng tubig, magsayaw, kumanta.
Oh.
Marunong din ako mag-manicure, pedicure.
Ah!
Eh, nakikita mo ba tong ash blonde kong hair, madam? Marunong akong mag-color ng hair.
Ah!
Oh, ah, ah, Ka Ka Carlota, ah, ano ang uh, favorite, ah, favorite motto mo?
Ah!
Yan, importante yan.
Motto in life? Simpleng-simple lang naman, Madam Jana. Ang motto ko in life ay... Ang kagandahan ay hindi basta-basta mahahanap kung saan-saan. Sapagkat ako hindi naman pagala-gala. And I thank you!
Ang ganda! Ang ganda! <laughs> Naku! Eh bakit naman gusto mong uh, mag-apply bilang uh, assistant ko?
Ay, Madam Jana! Hindi mo pa napapansin Look very carefully. Madam, parehas tayong madiskarte. Parehas tayong masipag. At higit sa lahat, madam. Oh, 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 oh. Parehas tayong maganda.
Oh.
Yes! At saka, madam, alam ko naman na marami rin akong matututunan sa'yo.
Oo.
At saka, <laughs> madam, pag ako ang kinuha mo, wala ka nang hahanapin pang iba.
Okay, tanggap ka na!
Yes! Sabi ko na nga, madam, ang bait mo siya talaga. <clears throat> You're so nice, Madam Shana.
Eh, kailan mo gusto mag-umpisa?
Now na, madam. Right now, today. Right at this moment.
Ngayon? Ngayon, ngayon na?
Yes, Madam Chona, kasi yung birthday nung... Nung father, birthday ng father ko.
Ah, talaga?
Yes.
Butihing anak, madam.
So yes, I need to work now, madam.
Oh, eh di kung gano'n, o sige, tanggap ka na.
Yes! <laughs> Woo! Ang bait mo, ma'am.
O sige, pwede ka na mag-umpisa, ha?
Apo.
Ikaw na bahala dyan. Ituro mo, i-train mo siya, ha? Ganyan. Okay?
Oh, uy, uy, uy. Galing mo talaga. Welcome sa mansyon ni Madam Chona.
Thank you.
Galing.
O mga bata, hatid ko lang yung mga gamit ni Lolo Mars, tapos babalik ako kayo, ha?
Okay po!
Huwag kayo pasaway dyan. Ayos?
Aba, aba. Walang naman, walang naman. Ay!
Ate! Saan din yun?
Hala!
Ano nangyari?
Okay ka lang po? Ano nangyari? Ano nangyari? Hala!
Uy! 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 Special lang pala yun, di ba? Ah, yan. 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 Tapos, ano nangyari? Tapos nawala pa na? Oh, wala naman! Wala naman! Wala naman! Tinago lang yun, di ba? Uy! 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 Ang dami! Paano nila nagawa yun? Eh! Sige, buksan mo daw. Sige po, buksan ko po. Okay.
Maraming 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 salamat po sa inyong panonood. Kaya kung kailangan niyo po ng clown para magpasaya ng mga party, birthday at kahit ano pang okasyon yan, andito lang po kami, ha? Ayan, bigyan natin sila. Dali, ayan.
Ay, ako! Ako!
Salamat, ha?
Ako! Ako! Ako!
Ayan, ha?
Ako! Ako!
Salamat po, ha? Punta po kayo. Kontakin niyo lang po kami, ha? Pag kailangan niyo po, ha?
Clown service magic tricks.
Kay daling tumawa. Kay daling maging masaya kapag bata ka. Yun yung mga bagay na namimiss ko. Yung simple lang ang kaligayahan. Yung ang daling tumawa. Kahit maliliit na bagay, nagbibigay ng saya.
Sipag, ah.
Na lang. Mukhang magkakasundo kaming dalawa.
Mukha nga, madam. Malakas yung pakiramdam ko na magkakasundo talaga kayo ni Tinibud.
Ano ba naman kayo mga bata kayo? Kung makagulat kayo, eh, halos atakihin ako sa puso. <laughs> Naku, eh pasensya na kayo. Alam niyo naman kasi, pag nakikita ko yung mga mukha niyo, nagugulat ako.
Nay, baka nakakalimutan mo mga anak mo kami, ha? Oh, magkakamukha tayo. Wala lang kaming choice.
Daisy! Emma!
Yes, Ma'am Sheila?
Ah, uh, pwede maglinis muna kayo ng bahay. Ah, para hindi sayang oras. At uh, ako nang babantay sa karinderya. Kerry lang?
Kerry, Kerry.
Oh, Kerry. Thank you!
Chang, maghiwalay na kaya tayo.
Mm.
Ah, ikaw sa loob, ako sa labas. Kaya lang ba?
Pati kwarto?
Mm-hmm.
Pati kusina?
Pasok.
Pati banyo?
Naman, kaya mo na yan.
Palit tayo ako na dito.
Naman, ikaw naman. Ako na nga yung nakatoka sa banyo. Siya, magsimula ka na maglinis sa loob, ah.
Sige, okay.
Wow. Sigla-sigla naman.
Ano ba naman kayo mga bata kayo? Kung makagulat kayo, eh, halos atakihin ako sa puso.
Nay naman, naglalambing lang naman kami.
Oo nga, Nay.
<laughs> Naku, eh pasensya na kayo. Alam niyo naman kasi, pag nakikita ko yung mga mukha niyo, nagugulat ako.
Nay, baka nakakalimutan mo mga anak mo kami, ha? Oh, magkakamukha tayo. Wala lang kaming choice. <laughs> Di ba?
Ay, oo nga.
Di ba?
<laughs> Ikaw talaga. An Naku! Ah, o sige, ang mabuti pa. Naku eh, magsikain na kayo. Naku, naghanda ako ng ulam. Masarap.
Wow!
Espesyal!
Wow!
Halika na, dali!
Makakain na nga!
Masarap yan, Nay! Maupo na, maupo, maupo kayo, ha?
Ngayon lang ako nakarinig ng special sa bahay na to, ha?
Oh, sarado mata. Sarado mata. One, two, three. Charan!
Tuyo na naman.
Ay, ano ito?
Ano ba naman to? Pati to. Pati to, tinatago pa. May alikabukan lang. Ako?
Ano ba to? Alikabukan lang ito, tinatago pa.
Sipag ah.
Alam mo ba, Dong? Mukhang magkakasundo kaming dalawa.
Mukha nga, madam. Malakas yung pakiramdam ko na magkakasundo talaga kayo ni Tinibud. Este, Car- Carlota.
Ah, si... Pero alam mo, may, meron siyang galaw na parang pamilyar. Itong si Carlota, parang nakilala ko na siya dati.
Ah, akala nyo lang yun, madam. Hindi, madam. Ano, ano ba? Man- maniwala kayo sa akin. Hindi, madam.
Pero hindi talaga yung mga kilos at galaw niya. Parang pamilyar.
Hindi, madam. Akala nyo lang yun.
Hindi talaga. Oo, ayan mo yung kilos niya. Yung mga paganyan-ganyan. Nakita ko na yan. Alam na alam ko na yan.
Madam, akala nyo lang yun. Pero hindi! Hindi! Hindi!
Meron! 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 Bakit ba ako inaaway mo? Sino ba amo dito? Ha?
Kayo, madam. Sorry, madam.